Alam mo ba kung sino ang kinatatakutan sa mga liblib na baryo sa Pilipinas? Ang mga mangkukulam. Ang mangkukulam ay isa sa mga kilalang nilalang ng ating kultura. Mga taong gumagamit ng itim na mahika o kulam para manakit, gumanti at magparusa. Sinasabing ang mga nakukulam ay bigla na lang nilalagnat, nagsusuka ng uod at may sakit na hindi maipaliwanag ng doktor. Minsan, natatagpuan sa katawan ang pako, buhok o karayom. Karaniwang gamit ng mangkukulam ang manika, kandila, buhok ng biktima o kahit larawan. Minsan, sinasamahan pa ng orasyon sa gitna ng gabi. Ayon sa kwento, ang iba'y namana ito mula sa mga ninuno, habang ang iba nama'y natutong mangkulam dahil sa matinding galit o matinding inggit. Ikaw, naniniwala ka ba sa kulam? I-comment mo kung may kwento ka tungkol sa mga mangkukulam.